These hoodies, they have a high quality patch with their name on it, drips over a T X T pattern, a little doodle pouch on the side, and then you also have a fan club tag here. In the seventeen video, a lot of you guys were commenting that the mannequins didn't have pants, so they have pants now. Yeah, we forgot about that.
Tago muna. Tago muna sa kwarto.
Nanay mo! Ay! Si Mama!
Ah!
Salubungin ko daw si Mama.
Para saglitan lang ang parking doon. Doon.
Kung sakali yung mama ninyo nag-abroad o yung papa ninyo nag-abroad, maging proud kayo sa kanila.
Sabi mo, see you, Prince.
Hindi dahil iniwan kayo nila, pero naghanap sila ng paraan para lang matulungan na matupad yung mga pangarap ninyo na gusto niyo marating.
Ah, doon, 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 doon sa kabila. Ay, ay, oh, yung gitna, yung gitna, yung may ramp.
Kasi mahirap eh.
Hmm. Tambay.
Mahirap. Pasalamatan nyo sila. Maging proud kayo sa mga nanay nyo O F W at tatay nyo O F W. Kasi bakit? Sila yung isa sa mga magulang na gumawa ng paraan para matupad ninyo yung mga pangarap na meron kayo.
Pagbitawan mo.
Kasi isa lang naman ang gusto nila eh. Matupad nyo yung pangarap ninyo. So be proud na O F W yung magulang ninyo. Hindi dahil marami silang maibigay sa inyo. Kundi, isang klase siya ng magulang na sinubukan niya kahit natatakot siya na umalis sa tabi ninyo para sa inyo.
Bilang isang O F W, mama man o papa, may pangangailangan din sila na nanggaling sa pamilya. Number one na pangangailangan nila, emotional support ninyo. Kasi nakakapagod ang magtrabaho sa ibang bansa. Isipin ninyo, nilagay kayo sa isang lugar na nagtatrabaho kayo ng sobra-sobra. Minsan hindi pa nasusunod yung kontrata kasi ang nakalagay sa kontrata walong oras lang talaga. Pero halos hindi na sila natutulog. Yun yung katotohanan talaga. So kung iisipin nyo, pagsasamahin nyo lahat yung pagod nila, pagod na pagod na sila. Pero alam nyo ba, nawawala yung pagod nila kapag naibigay ninyo yung emotional support na kailangan nila?
Okay na. Okay na.
Sumasaya sila, nawawala lahat-lahat ng pagod pag chinat nyo sila. Makumusta ka dyan?
Ma, I love you, mag-ingat ka dyan. Na yung tipo bang kahit sobrang pagod nila, tumatayo sila. It is because sobrang saya nila kasi mayroong pamilya, may anak na nagsabi na ma, kumusta ka? Ma, I love you. Ma, mag-ingat ka sana. Kahit yan lang i-chat mo sa nanay mo, sigurado akong sasaya siya, mawawala yung pagod na meron siya. So please, huwag niyong ipagkait yung emotional na support sa mga magulang ninyo. Kasi sila, ginagawa rin nila yung best nila para ma, no, matupad nyo yung bawat pangarap na meron kayo.